Nanawagan po si Pangulong Noynoy Aquino na isantabi na ang usaping politikal at tumutok na lang sa rehabilitasyon ng mga lugar na nasalanta ng bagyong Yolanda. Dinipensahan din niya si Interior and Local Government Secretary Mar Roxas sa mga sinabi nito kay Tacloban Mayor Alfred Romualdez matapos manalasa ang bagyo. Nakatutok si Micaela Papa.
Later at the N D R R M C meeting.
Sa isang media briefing sa Tokyo, Japan kung saan ginanap ang ASEAN-Japan Summit, ipinaliwanag ni Pangulong Noynoy Aquino ang konteksto ng pag-uusap ni na D I L G Secretary Mar Roxas at Tacloban City Mayor Alfred Romualdez kasunod ng mga pinsalang iniwan ng bagyong Yolanda. Tinalakay raw ng dalawang pinuno ang pagtatalaga ng relief at rehabilitation. Inilatag daw kung ano at aling mga tungkulin ang sasagutin ng local at national government.
The budget of the D P W H normally is meant only for national infrastructure. No? And hindi natin maalis, pinsan niya, membro ng minority, tsaka opposition. Baka naman pag naayos na natin lahat dyan, mag-question sila. Why did you use national funds on a city street? So, sabi, magkakaroon ng dagdag na kulay dahil lang nga nagkataon na membro kami nitong mga pamilyang to. So, pinapakiusap lang ni Secretary Roxas at that time, pwede ba natin iliwanag lang to?
Naglabas din ng hinanakit ang Pangulo sa di pagtupad daw ng local government sa mga tungkulin na sila raw mismo ang nag-draft.
Naniniwala kami sa kanya. Sasabihin sa amin, yeah, dapat ginawa niyo to. At sinasabi na nga nila ngayon. At i-heighten pa na in justification, pinapabayaan sila, dahil Aquino o Romualdez sila. Napalagay ko unfair naman yung ginawa, no?
Sa huli, dapat daw wakasan na ang media war na ito at tumutok sa rehabilitasyon ng Tacloban at iba pang apektadong lugar.
Last time I saw Alfred, he was saying na, you know, please understand, I went to a traumatic experience, no, um, I may have said hurtful things, and that was never the intention. We want to cooperate with you for the betterment of our people.
Sa mga nakalipas na araw, sinabi ni Romualdez na ayaw na niyang palakihin pa ang issue at gusto na raw niyang isantabi na ang usaping politikal.
I also don't want na maiba yung issue dito because the issue now here is really to rehabilitate the people, the city and all.
Ng kanilang mga kuryente pagdating ng December twenty-four, twenty.
Nakipagpulong si Pangulong Aquino kay Japanese Prime Minister Shinzo Abe at Heads of State ng siyampang ASEAN member nations para sa ASEAN-Japan Summit.
Clear na rin po ang lahat ng national roads at pwede na muling daanan habang
Sinabi rin ni Aquino na pagkatapos ng bagyong Yolanda, napapanahon na gumawa ng mga mas matibay na komunidad.
the budget of the D P W H normally is meant only for national infrastructure.
Nabanggit din ang iringan sa West Philippine Sea at Karatig Karagatan. Nanindigan si Aquino na dapat idaan pa rin sa mapayapa at rules-based approach ang pagresolba sa mga territorial dispute.
And hindi natin maalis, pinsan niya, membro ng minority, saka opposition. Baka naman pag naayos na natin lahat yan, mag-question sila.
Mula sa Tokyo, Japan, Micaela Papa nakatutok, twenty-four oras.
Why did you use national funds on a city?